The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Ted. Good morning, Cha. Kumusta tayo dyan? Kumusta ang ating mga taga-subaybay? Maaraw ba sa atin dyan? Pag-uusapan po natin ngayon ang isang verse sa Psalm na magbibigay sa atin ng inspirasyon spiritual. Kung paano ba talaga tayo mag-long kay Lord kapag feeling natin down tayo. Alam niyo po ba yung feeling ng sobrang uhaw na uhaw? I don't know, maybe nag-basketball ka or naglakad ka sa ilalim ng uh, matinding init ng araw, yung wala kang ibang hinahanap kundi isang basong malamig na tubig. Alam mo yun, <laughs> parang kahit bigyan ka ng burger o bigyan ka ng kung ano-ano material na bagay, wala akong pakialam dyan. Gusto ko lang malamig na malamig na isang basong tubig. Alam niyo po, ganito yung spiritual thirst na naramdaman ni King David, ano, sa Psalm sixty-three, yung po pag-uusapan natin ngayon, verse one. Ang sabi dito, O Diyos, kayo ang aking Diyos. Hinahanap-hanap ko kayo, nananabik ako sa inyo ng buong puso't kaluluwa, na tulad ng lupang tigang sa ulan. Alam niyo po si David, habang nasa disyerto siya, nasa wilderness siya, malayo sa comfort ng palasyo, na-experience niya yung literal na pagiging nasa dry and barren land. Pero hindi lang physical thirst po yung naramdaman niya. It was a deep spiritual longing sa presensya ng Diyos. Ibang klaseng uhaw, no? Sa gitna ng wilderness, hinahanap niya tubig. Okay? Tubig na nagmumula sa Diyos. Yung uhaw niya ay uh, masusolusyonan lang daw ng presensya ng Diyos. Kung minsan ganito rin po tayo sa buhay, ano? Kahit na maybe nasa karangyaan, maaaring meron tayong konting luho, kaliwat kanan, pero mafe-feel natin parang may kulang, parang merong uh, longing, parang nasa disyerto ko na walang makasatisfy kahit kung sa saan lugar na ako nakapunta, may mataas akong posisyon, yung tinatawag na season of spiritual dryness. Kapag ganun po nararamdaman natin, tandaan natin, just like David, ang hinahanap niya ay si Lord. Ay, ito lang po tanong ko. Ang sabi kasi ni David, sa early, sa English po, no, early I will seek you. So, sa, sa, sa unang bungad ng araw, pagliwanag ng araw, ikaw agad ang hinahanap ko. Ang tanong po, meron po ba tayong ganong pagkauhaw sa presensya ng Diyos? Kaya sa, sabi rin po dito, okay, o kayo aking Diyos. This is something na personal. Hindi yung Diyos ng ni Daily Brad, Diyos ni Ted, aking Diyos, hinahanap-hanap ko kayo buong puso't kaluluwa. So the question is, hinahanap ba natin siya? Pangalawa, meron ba tayong relasyon sa Kanya?
At ang pangatlo po, okay, ano ba yung gusto nyong masolusyonan sa atin? Kasi minsan, hanapin natin siya dahil meron lang tayong gustong bagong gadget, gusto, no, no, ang dapat po, ang hinahanap natin sa kanya, ang, ang presensya niya. Yun po yung challenge ko sa inyo. Paggising natin sa umaga, instead of reaching out to our telephone at magche-check ng mga bagong uh, TikTok and all, ano ba bagong sayaw ngayon and all, ang una ba nating to-do list is to seek Him, to seek His presence. Na kung walang presensya mo ngayong araw na to, wag mo na lang akong ilabas sa bahay na to. Ganon din po ba yung ating hinahanap-hanap sa Diyos? Na kung wala ang presensya mo, walang class, walang kwenta ang negosyo na to, walang kwenta ang pamilya na to, walang kwenta ang pera na to, walang kwenta ang posisyon na to, kung wala rin ang presensya mo. Dahil ang presensya niya, in His presence, there's peace, there's joy, there's hope, and there is salvation. Kaya po si David matalino, sabi niya sa Salmo sa uh, sixty-three verse one, O Diyos, kayo ang aking Diyos. Hinahanap-hanap ko kayo, nananabik ako sa inyo ng buong puso't kaluluwa na tulad ng lupang tigang sa ulan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil uh, sa gitna ng kaguluhan sa mundo na to, sa gitna ng uh, gusot, Lord, sa pamilya, sa gitna ng maybe physical na pinagdadaanan, ikaw po, Panginoon, O Diyos, ang aming hinahanap-hanap. Tulungan niyo po kami. Ikaw lamang ang sambahin, ikaw lamang ang purihin, ikaw lamang ang hanapin ng buong puso't kaluluwa namin. In Jesus' name, Amen, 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 Amen.
The Daily Bread Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.